Tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng botones. Mga kakailanganin: gunting, sinulid, karayom, tapos botones na ating tatahiin. Puti po ang ating gagamitin dahil puti tatahiin. Simulan na natin. Ipapasok natin ang sinulid sa karayom. Tapos natin ipasok ang sinulid sa karayom, kailangan muna natin
Hindi na.
ibuhol ito upang hindi matanggal sa damit.
Hmm.
Tapos na natin ibuhol.
Ah,
Ipapas-, ipasok ang karayom
Hilahin. Sabi mo hilahin.
at hihilahin natin ito. Ipasok natin ulit sa kabilang butas at hihilahin.
Okay. Okay na. Oh.
Ito na po ang resulta ng ating, ating tinahing botones.